Mga idol at kabayan, good news! Kumpirmado na, naglabas na ng Notice of Award ang Department of National Defense tungkol sa Light Tanks Acquisition Project. Kaya naman pala nanalo ang Elbit System, hindi lang dahil sa kanilang tested and proven na defense equipment, kundi meron pala silang mga freebies itong kasama. Ibig sabihin ng freebies, walang bayad. Libre ito mga idol. Sabi nga ng iba pang patamis, ilang tank ba ang binili ng Pilipinas at ano-ano ang mga freebies? Yan ang ating aalamin sa vlog na ito. Kaya sa mga rebeldeng grupo, ang mga tangking ito ay talagang para sa inyo. Kaya mag-isip-isip na kayo. I-like ang video at mag-subscribe. Matik na! Ang Notice of Award ay inilabas para sa Elbit Systems para sa Light Tank Project ng Philippine Army. Inilabas ng Department of National Defense noong Setyembre twenty twenty ang Notice of Award para sa Philippine Army Light Tank Acquisition Project sa nanalong proponent ng Israeli company na Elbit Systems Land Limited. Ang kontrata ay nagkakahalaga ng eight point five billion peso o one hundred seventy-two point two million U S dollar para sa tatlumpung unit na light tank para sa Philippine Army. Magbibigay din ang Elbit System ng mga sumusunod na item ng libre sa Pilipinas: Dalawang six by six o eight by eight vehicles, tatlong tank transports, limang sniper detector at isang daan na rounds ng ammunition for training. O saan ka pa? May tatlumpung light tanks na tayo, tapos meron pang mga freebies. Ganyan dapat ang mga supplier para naman kahit papano meron tayong mga karagdagang na assets para mas lalong mapagtibay ng Philippine Army ang kanilang mga operasyon ng epektibo. Kaya sa mga kababayan natin na namumundok at ang layunin ay pabagsakin ang gobyerno, dapat na kayong bumaba at magbalik loob dahil seryoso ang pamahalaan. Nawakasan ang inyong kasamaan. Sang-ayon ba kayo mga idol at kabayan? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Ano ba itong Sabra Light Tank? Meron itong dalawang bersyon, ang track or wheeled light tank series na kung saan ay merong one hundred millimeter turret gun. Ang pangalang Sabra, ito ang series na kung saan ay latest version na dinevelop ng Elbit System. Meron itong seven point six two millimeter coaxial machine gun with five hundred rounds. Meron din itong seventy-six millimeter smoke grenade launchers at meron itong walong launchers. Meron din itong optional anti-tank guided missiles na dalawang units. Ito ay armor protected, high performance firepower, combat proven, configurable for maximum lethality at track and wheel configurations. Mga idol at kabayan, ang Light Tank Acquisition Project ng Philippine Army ay malaking tulong upang mapunan ang kakulangan at pagiging moderno ng Philippine Army patungkol sa mga tank na kung saan ay malaki ang maitutulong at gagampanang tungkulin upang labanan ang mga rebelde at terorismo ng bansa. Maraming salamat ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang Philippine Army! Mabuhay ang Pilipinas!